Narinig mo na ba ang kwento na isang dalagang aswang na nagtago sa kubo ng isang binatang manunugis? Isang gabi na takot at hiwaga, kung saan ang dapat na maghuli sa kanya ay biglang nagpasya na siya'y itago at ipagtanggol. Bakit niya ginawa yon? Ano ang lihim na tinatago ng binata? At bakit sa lahat ng nilalang ay ang aswang pa ang kanyang piniling protektahan? Habang papalapit ang mga manunugis na may dalang pana, sibat at apoy, isang mas malalim na tanong ang sumiklab. Kung hindi pala siya ang halimaw na hinahanap nila, sino ang tunay na nilalang na nagkukubli sa dilim? Kung gusto mong marinig ang kabuuan ng nakakakilabot na kwento at madiscover ang sagot sa misteryong ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-iwan na komento para sa mga susunod na kwento, at siguraduhin mong manatili hanggang dulo. Dahil ang rebelasyong naghihintay ay hindi mo gugustuhin palampasin. Sa gitna ng malamlam na buwan, isang dalagang may matang tila nagtatago ng lihim ang tumatakbo sa masukal na gubat. Humahabol ang malamig na hangin, habang sa kanyang dibdib ay kumakabog ang pusong puno ng takot at pagnanasa ng kaligtasan. Sino siya? Isang nilalang na isinumpa ng gabi. Isang dalagang aswang na nagtatago mula sa mga mata ng mga manunugis. At ngayo'y napadpad sa isang bansang banyaga, malayo sa kanyang pinagmulan. Sa Amerika kung saan ang mga gubat ay hindi nakikilala ng kanyang paa. Ngunit sa gitna ng kanyang pagtakbo, natagpuan niya ang isang kubong nakatayo sa dulo ng kagubatan. Isang kubong yari sa kahoy at kawayan. May mga palamuting day na nakasabit sa dingding. Mga palawit na pinaniniwalaang pantaboy ng masasamang espiritu. Mga kampanilyang tumutunog sa ihip ng hangin. At mga bulaklak ng lotos na nakalagay sa altar. Lumapit siya. Ang kanyang hiningay habol-habol. Ang mga kamay ay nanginginig, sapagkat sa kubong iyon naninirahan ang isang binatang manunugis. Isang manghuhuli ng mga halimaw na nagtatago sa balat ng tao. Isang lalaking lumaki sa ilalim ng tradisyong day na puno ng dasal, orasyon, at paniniwala. Ngunit bakit tila siya humahanap ng kanlungan sa lugar ng kanyang kaaway? Bakit sa lahat ng lugar, sa kubo ng manunugis siya huminto? Sa loob ng kubo, nakaupo ang binata. Nakasuot ng simpleng kamisa. Ang mga matay matalim ngunit puno ng katahimikan. Sa kanyang kamay, isang lumang aklat na nakasulat sa lumang Thai script. At sa paligid, nakasabit ang mga amuletong gawa sa gintong dahon at buto ng hayop. Narinig niya ang mga yabag ng dalaga. Mahina ngunit puno ng pangamba. Dahan-dahan siyang tumayo. Itinabi ang aklat. At tinignan ang dilim ng kagubatan kung saan sumulpot ang dalagang basang-basa ng pawis. Ang buhok ay magulong nakalugay. At ang mga matay nagmamakaawa. Nagtagpo ang kanilang paningin. Isang halimaw na nagtatago ng katauhan. At isang manunugis na ipinanganak para pumatay ng tulad niya. Ngunit sa sandaling iyon, hindi espada o bala ang kanyang inabot, kundi isang tasa na mainit na tsa na may halong halamang day. Iniabot ng binata na parang walang halong takot. Para bang tinatanggap niya ang presensya ng nilalang na matagal na niyang hinahanap. Bakit?
Ano ang lihim na tinatago ng binata? Bakit hindi siya agad itinulak sa kamatayan? Ang dalaga, nanatiling nakatayo. Ang mga paa ay nanginginig. Dahil sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, nararamdaman niya ang init ng pagtanggap. Kahit na alam niyang siya ay isang sumpang nilalang na dapat lamang itaboy ng tao. Ngunit sa labas ng kubo, sa dilim ng kagubatan, naghihintay ang iba pang mga manunugis. Dala ang mga pana, sibat, at dasal na nakaukit sa kanilang balat. Handa nang sugpuin ang halimaw na alam nilang nagtatago sa loob. At sa loob ng kubo, ang katahimikan ay bumibigat, sapagkat ang tanong na hindi masagot ay nagsisimulang sumiklab. Papatayin ba ng binata ang dalagang aswang? O itatago niya ito laban sa sarili niyang mga kasamahan? Nakaupo ang dalaga sa gilid ng banig. Ang mga kamay ay nakatakip pa rin sa kanyang mukha, habang ang binata ay tahimik na pinagmamasdan siya mula sa kabilang dulo ng kubo. Ang usok ng tsaa ay dahan-dahang umakyat. At sa bawat tunog ng kampanilya sa labas, tila ba isang babala ng mga espiritu ang dumadaloy sa hangin. Bakit ka nandito? Mahina ngunit matalim na tanong ng binata. Ang boses ay malamig na parang tubig mula sa ilog sa disyerto ng gabi. Hindi agad sumagot ang dalaga. Ngunit sa kanyang dibdib, ramdam niya ang bigat ng mga taon ng pagtatago, ang pangungutya ng tao, at ang walang katapusang paghabol ng mga tulad niya. Pagod na ako, bulong ng dalaga. Pagod na akong tumakbo at pagod na akong maging halimaw sa mata ng lahat. Napakurap ang binata. Hindi iyon ang sagot na inaasahan niya. Sanay siyang makarinig ng pagmamakaawa, ang kasinungalingan, ang panlilinlang. Ngunit sa mga mata ng dalaga, wala siyang nakita kundi pagod at pangungulila. Muling tumunog ang kampanilya sa labas. Ngunit ngayon ay mas malakas. Dahil papalapit na ang mga manunugis. Naririnig na nila ang mga yabag, ang mga bulong ng dasal, ang mga pana na hinihila, at ang apoy ng mga sulo na papalapit sa kubo. Tumindig ang binata. Kinuha ang kanyang sibat na nakasandal sa pader. Ngunit sa halip na itutok ito sa dalaga, itinutok niya ito sa pinto. Nagulat ang dalaga. Bakit mo ako ipinagtatanggol? Halos hindi makapaniwala ang kanyang tinig. Saglit na katahimikan. Ang binata ay napatingin sa kanya, at sa kanyang mga mata ay may lihim na hindi pa niya nasasabi. Dahil hindi ikaw ang halimaw na matagal ko nang hinahanap. Nabitawan ng dalaga ang tasa ng tsaa. Bumagsak ito sa sahig. At kumalat ang halimuyak ng halamang day. Ngunit higit pa sa tsaa ang kumalat sa hangin. Sapagkat ang tanong na bumalot sa pagitan nila ay mas mabigat. Kung hindi siya ang halimaw na hinahanap ng binata, sino ang tunay na halimaw na gumagala sa dilim? Sa labas ng kubo, mas lumalakas ang yabag ng mga paa. Tila ba ang lupa mismo'y nanginginig sa bigat ng kanilang galit. Ang liwanag ng mga sulo ay sumisilip na sa mga siwang ng dingding. At ang mga tinig ng mga manunugis ay sabay-sabay na umaawit ng sinaunang orasyon.
Mga salitang day na pumapunit sa hangin. Mga dasal na kayang magpabagsak ng nilalang na nababalot ng sumpa. Sa loob, nakatayo ang binata. Ang sibat ay mahigpit na hawak. Ang mga matay nakatuon sa pintuan na animo ihihigupin ng apoy sa anumang sandali. Sa kabila ng kaba, hindi siya gumagalaw. Hindi niya tinutulak palayo ang dalaga. At hindi niya rin ito binubunyag. Nanginginig ang dalaga. Ngunit hindi dahil sa takot ng kamatayan, kundi sa pagtatakang bumabalot sa kanya. Isang manunugis na hindi agad nagbuhos ng dugo. Isang kalaban na pumili ng katahimikan kaysa hatol. Kung hindi ako ang halimaw na hinahanap mo. Mahina niyang bulong. Kung gayon, bakit ako ang tinutugis ng lahat? Bakit ako ang laging nasa dilim? Habang ang tunay na halimaw ay malayang gumagala? Hindi sumagot ang binata. Ngunit sa kanyang mga mata, may liwanag na pilit niyang itinatago. Isang alaala, isang sugat ng nakaraan, at isang lihim na hindi pa niya kayang ilantad. Mula sa labas, isang tinig ang umalingawngaw. Malalim at makapangyarihan. Ang tinig ng pinuno ng mga manunugis. Buksan mo ang kubo, anak. Sigaw ng tinig. Alam naming may nilalang na nagtatago sa loob. Huwag mong itago ang kanyang kasalanan. Sapagkat kung hindi, ikaw mismo ay ituturing naming isa sa kanila. Tumigil ang oras. Ang malamig na hangin ay parang huminto. At ang pintig ng puso ng dalaga ay nagunahan sa kaba. Tumingin siya sa binata. Ang kanyang mga matay puno ng luha at pakiusap. Kung ipapasa mo ako sa kanila, tatapusin nila ako ngayon din. Ngunit ang binata, hindi siya tinignan bilang halimaw. Hindi bilang banta. Tinitigan niya ito bilang isang tao. Isang dalagang matagal nang nagtatago. Isang pusong pagod na sa takbo ng gabi. Dahan-dahan niyang isinara ang pinto. Sabay isinandal ang sibat dito. Na para bang siya mismo ang magiging harang sa pagitan ng dalaga at ng galit ng kanyang mga kasamahan. At sa labas, nagsisimulang kalampagin ng mga manunugis ang pinto ng kubo. Ang mga dasal ay mas lumalakas. At ang apoy ng kanilang sulo ay halos pumasok na sa loob. Ngunit sa dilim ng kanyang mga mata, isang mas malaking tanong ang umusbong. Hanggang kailan niya maitatawid ang lihim na ito? At hanggang kailan niya kayang ipaglaban ang isang nilalang na itinuring na kaaway ng lahat? Yumuyugyog ang kubo sa lakas ng mga kalampag. Tila ba bawat hampas ay magpapabagsak sa dingding na yari sa kawayan. Ang mga kampanilya sa gilid ay nagkakalansing ng walang tigil. Parang mga espiritung nagbababala sa paparating na panganib. Ang dalaga ay napatras. Ang kanyang mga kuko'y bahagyang humaba sa kaba. Ang mga matang pula ay unti-unting sumisilip. Ngunit agad niyang pinikit ang mga ito. Pilit na nilalabanan ang sumpa na nais kumawala. Hindi ko na kaya, pabulong niyang sabi. Kapag nasilayan nila ang tunay kong anyo, wala ka nang magagawa para iligtas ako. Lumingon ang binata. Ang kanyang mukha'y mahigpit. Ngunit sa ilalim ng kanyang malamig na anyo ay may apoy na nagliliyab. Lumapit siya. Marahang hinawakan ang kamay ng dalaga, at bumulong.
Huwag kang matakot. Kung totoo ngang may halimaw, hindi ikaw iyon." Ngunit bago pa siya makasagot, isang malakas na boses mula sa labas ang muling sumambulat. "Kung hindi mo bubuksan ang pinto, sisindihan namin ang buong kubo." Sigaw ng pinuno ng mga manunugis. Habang ang apoy ng kanilang mga sulo ay itinataas, handa nang lunurin sa apoy ang buong paligid. Napasinghap ang dalaga. At sa loob ng kanyang dibdib ay naramdaman niya ang matinding puwersang kumikilos. Isang sumpang nais kumawala. Isang halimaw na gustong magising. "Hindi nila ako titigilan," bulong niya, "hanggang hindi nila nakikitang wala na ako." Ngunit ang binata ay humakbang pasulong. Humarap sa pinto. At itinulak palayo ang sibat. Parang isang desisyon na hindi na mababawi. Binuksan niya ang pinto. At sa pagbungad ng liwanag ng apoy mula sa labas, nagliyab ang mga mata ng mga manunugis. Handa na silang umatek. Ngunit ang binatay sumigaw. Isang sigaw na puminit sa katahimikan ng gabi. "Wala kayong halimaw na makikita rito." Ang mga manunugis ay natigilan. Ang kanilang mga panay nakaturo. Ang kanilang mga dasal ay nagbitin sa hangin. At sa likod ng binata, nakatayo ang dalaga, nakapikit. Hinihintay kung siya ba'y ipapasa o itatago. Habang sa kanyang dibdib ay lumalakas ang tibok ng pusong matagal nang nagtatago sa dilim. Nang bumungad ang liwanag ng mga sulo, ang mukha ng binatay mariing nakatindig. Ang kanyang mga matay matalim na tumingin sa hanay ng mga manunugis. Ang usok ng mga kandila at halamang sinusunog nila'y kumalat, parang mga aninong gumagapang papasok sa kubo. "Hindi ka maaaring magsinungaling sa amin," malamig na sagot ng pinuno. Ang kanyang kamay ay nakataas. Hawak ang gintong palasong inukit ng mga monghe sa Thailand. "Ang amoy ng sumpa ay naririto. Nararamdaman namin ang kanyang presensya." Napakapit ang dalaga sa likod ng binata. Ang kanyang katawan ay nanginginig. Sapagkat totoo ang sinabi ng pinuno, hindi kayang itago ng tao ang amoy ng sumpa. Naroon ito, kumakapit sa kanyang balat, umikot sa hangin, at dumidikit sa bawat paghinga ng mga nasa paligid. Ngunit sa kabila nito, ang binata ay hindi natinag. "Kung talagang nararamdaman ninyo," matatag niyang wika, "bakit hindi ninyo makita kung sino?" Nagkatinginan ang mga manunugis. Ang ilan ay nag-atubili. Ang ilan nama'y mas lalong nag-alab sa galit. Ngunit bago pa sila makalapit, isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan. Kasunod ang malalim na kaluskos sa gilid ng kagubatan. Natigilan ang lahat. Kahit ang pinuno ay napatingin sa dilim. May mga matang kumikislap mula sa mga anino. Mga matang hindi pag-aari ng dalaga. Muling tumunog ang mga kampanilya sa kubo. Ngunit sa pagkakataong ito'y tila nagwawala. Sumisigaw ng babala. Dahil ang nilalang na matagal nilang hinahanap ay hindi pala nasa loob, kundi nakatayong gayon sa mismong kagubatan sa kanilang likuran. Dahan-dahang sumilip ang dalaga mula sa likod ng binata.
At sa kanyang mga matay namuo ang luha. Hindi dahil sa takot para sa sarili, kundi sa takot sa halimaw na lumalabas mula sa dilim. Isang nilalang na higit na mas mabangis kaysa kanya. Isang nilalang na may pakpak na kasing itim ng gabi, at mga kuko na kasing haba ng pangil ng leon. At sa unang beses, nakita ng mga manunugis ang tunay na anyo ng halimaw na kanilang sinusumpa. Ang halimaw na hindi nila akalaing umikot na pala sa kanilang paligid mula pa noon. Ang kagubatan ay biglang napuno ng sigaw ng mga ibon at alingawngaw ng mga sanga na nababali. Parang buong kalikasan ay nagbabala sa pagdating ng nilalang. Ang mga manunugis ay agad nagtutok ng kanilang mga pana. Ang mga dasal ay sabay-sabay na binitiwan. Ngunit sa ilalim ng liwanag na apoy, ang halimaw ay umusli. Matay pulang apoy. Pakpak na kumakalampag na parang tambol na digmaan. At isang ngiti na puno ng pangil. Hindi siya ang inyong kaaway. Sigaw ng binata. Ngunit ang kanyang tinig ay nalunod sa pag-ungol ng halimaw. Sa isang iglap, lumipad ito pababa. Bumagsak sa lupa na yumanig sa paligid. Dalawang manunugis ang agad na tinangay. Isinadsad sa mga puno. At ang kanilang mga sigaw ay natabunan ng lagapak ng mga sanga. Napatras ang dalaga. Ang kanyang dibdib ay bumibilis ang pintig. At sa unang pagkakataon, nakita ng binata ang tunay na takot sa kanyang mukha. Hindi ako iyon. Pabulong niyang sabi. Hindi ako ang halimaw na hinahanap nila. Tumingin sa kanya ang binata. At sa pagitan ng kanilang mga mata ay sumiklab ang katotohanan. Ang sumpa na pasan ng dalaga ay hindi sa kanya nagsimula, kundi sa nilalang ng gayo'y gumagala sa harap nila. Ngunit wala ng oras. Ang mga manunugis ay nagkalat. Ang ilan ay sugatan. Ang iba na may lumalaban ng buong lakas. Ang pinuno ay sumigaw ng huling dasal. Itinutok ang gintong palaso. At ibinato ito diretso sa dibdib ng halimaw. Tumama ito. Ngunit imbes na bumagsak, mas lalo lamang nag-alab ang sigaw ng halimaw. Isang sigaw na umalingawngaw hanggang sa pinakamalayong bahagi ng kagubatan. At sa sandaling iyon, napagtanto ng dalaga na ang sumpa sa kanyang dugo ay nakaugnay sa halimaw na iyon, na bawat sugat na matatamo ng halimaw ay siya ring kirot na mararamdaman niya. Kumirot ang kanyang dibdib. Lumuhod siya sa sahig, at bago pa siya mawalan ng hininga, napatingin siya sa binata, mga matang humihingi ng sagot. Mga matang nagmamakaawa na ipaliwanag kung bakit ang kanyang kapalaran ay nakatali sa nilalang na iyon. Ang lupa ay nanginginig sa bawat hakbang ng halimaw. Ang mga dahon ay lumilipad sa hangin, at ang mga sigaw ng sugatang manunugis ay humahalo sa tunog ng basag na sanga. Ang dalaga ay nakaluhod pa rin. Hawak ang kanyang dibdib na parang binibiyak ng apoy. Bawat sugat na natatamo ng halimaw ay dumadaloy sa kanyang laman. Bawat sugat ay sugat din niya. Bawat hiyaw ay siya ring paghati na pumupunit sa kanyang hininga. Hindi, hindi maaari. Bulong ng binata. Nakatitig sa pagitan ng dalaga at ng halimaw. Napansin niya ang ugnayan. Ang sumpa na nagbubuklod sa kanila. Isang ugnayang hindi basta mapuputol ng sibat o dasal. Lumapit siya. Marahang hinawakan ang balikat ng dalaga.
At sa gitna ng kaguluhan ay bumulong. Kung ang halimaw ay konektado sa'yo, ibig sabihin hindi ikaw ang sumpa. Ikaw ang susi para tapusin ito. Ngunit ang dalaga'y umiling. Ang mga luhay bumabagsak sa kanyang pisngi. Kapag siya ang bumagsak, ako rin ang mamamatay. Sa labas, ang pinuno ng mga manunugis ay muling nagutos. Ang kanilang mga panay sabay-sabay na humugot ng apoy. Handa nang tapusin ang nilalang. Ang hangin ay puno ng dasal, puno ng galit, at puno ng liwanag ng mga sulo na handang tumupok. Ang binatay napatingin sa kanila. At sa sandaling iyon, parang huminto ang lahat ng tunog sa kanyang pandinig. Ang mga mata ng dalaga, mapupuno ng sakit ngunit may halong pagsamo. Parang nagmamakaawa na huwag na siyang ipaglaban. Ngunit mahigpit ang kanyang kapit. Kung ito ang iyong sumpa, ako ang pipili kung paano ito magtatapos. At sa unang pagkakataon, hindi bilang manunugis o halimaw ang kanilang tinginan, kundi bilang dalawang kaluluwang parehong bilag ng kapalaran. Sa labas, tumama ang unang palaso sa pakpak ng halimaw. Sumambulat ang dugo. At kasabay nito, bumagsak ang dalaga sa mga bisig ng binata. Ang kanyang hiningay mababaw. Ngunit ang kanyang mga matay muling bumukas. Nakatingin sa kanya. Parang sinasabing huwag siyang bibitawan. At sa likod ng lahat ng kaguluhan, sa gitna ng apoy at sigaw, isang desisyong mas mabigat kaysa kamatayan ang kailangang gawin ng binata. Kung ipapahamak ang dalaga upang matapos ang halimaw, o ipaglalaban siya kahit ang buong mundo ang maging kalaban. Ang kagubatan ay nagliliyab sa tunog ng digmaan. Ang halimaw ay sugatan, ngunit patuloy na lumalaban. Habang ang mga manunugis ay hindi sumusuko. Bawat pana, bawat dasal, bawat hampas ng sibat ay nakatutok sa kanyang pagbagsak. Sa loob ng kubo, nasa bisig ng binata ang dalaga. Ang kanyang katawan ay nanghihina. Ngunit ang mga matay tila nagliliwanag sa huling pagkakataon. Wala kang kasalanan. Mahinang bulong ng binata. Hindi ikaw ang sumpa. Ikaw ang taong nais lamang mabuhay. Ngumiti ang dalaga, kahit mapait at puno ng kirot. At ikaw ang taong nagpakita sa akin, na kahit sa dilim, mayroong handang tumingin sa akin bilang tao. Nangingilid ang luha ng binata. Ngunit sa kanyang dibdib ay matibay ang pasya. Alam niyang hindi na matatapos ang sumpa sa pagtakbo. Hindi rin sa pagtatago. Kailangan itong wakasan. Kahit pa ang kapalit ay ang isang buhay na ayaw niyang mawala. Tumayo siya. Inihiga ang dalaga sa banig. At sa kanyang mga kamay ay hawak ang sibat na kanina pa naghihintay na hatol. Lumabas siya ng kubo. Humarap sa halimaw ng gayon ay nagwawala. Pakpak na duguan. Mga matay nagliliyab ng galit. Isang sigaw ang pinakawalan ng binata. Hindi sigaw ng galit. Hindi ng takot. Kundi ng pasya. Isang sigaw na umalingawngaw sa buong kagubatan. Itinapon niya ang sibat. Diretso sa puso ng halimaw. At sa mismong sandaling iyon, tumigil ang lahat.
Ang mga manunugis ay natahimik. Ang mga sulo ay halos mawalan ng apoy. At ang halimaw ay dahan-dahang bumagsak sa lupa. Naglahong parang usok sa hangin. Ngunit sa loob ng kubo, kasabay ng pagbagsak ng halimaw, ang huling hininga ng dalaga'y kumawala. Tahimik, payapa, na parang matagal na niyang hinihintay ang wakas. Lumapit ang binata. Lumuhod sa kanyang tabi. At hinawakan ang malamig niyang kamay. Hindi na siya nagsalita, sapagkat wala nang salitang kayang pumuno sa puwang na iniwan. Sa labas, ang mga manunugis ay nagbigay pugay. Ngunit ang binata ay hindi tumingin sa kanila. Sa kanyang puso, alam niyang hindi isang halimaw ang nawala, kundi isang dalagang pinagkaitan ng mundong umunawa. At habang bumabagsak ang unang liwanag na umaga, ang binatay nanatiling nakaupo sa tabi ng dalaga, tahimik na nagbabantay. At sa kanyang mga matay naroon ang pangakong hindi malilimot ang isang dalagang nagtagong aswang. Na sa huli natagpuan ang katahimikan hindi bilang halimaw, kundi bilang tao.